Ganito talaga dito sa Quezon. Tulong-tulong ang mga tao. Ang sisipag talaga ng mga taga Purok Dos, oh. Taga Purok Dos ba kayo?
Hmm.
Oo. Ang sisipag talaga.
Ay, magaganda pa. Bawal kumontra.
Yan, oh, mga tropa, oh.
May mga hawak kaming kutsilyo.
Ang sisipag ng tropa. Yun. May maghapon kayo dyan mamaya, eh.
Kaya kayo rin na namin ng kutsara.
Hmm.
Para madali.
Alin?
Daming buko, no?
Yung tira?
Hmm.
Ilan yun? Ilan yun? Kakakain?
Magkano X L?
Magkano lang ang